Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jeps Ignacio, shout out kay Fernando Jimeno, shout out kay Jay Ilacas, at shout out kay Aristo Mariano.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sila Darryl at Lynn ay masaya sa mga oras na ito. Nagpasya na ang dalawa lumabas ng maliit na kuweba habang magkahawak kamay. At si Darryl ay nagsalita, "Mga kaibigan oso, kami ay aalis na, salamat sa pagbantay sa amin sa lugar na ito. Sana magkita pa tayo sa hinaharap. Salamat mga kaibigan oso," sabi ni Darryl nang nakangiti sa mga oras na ito. Nang marinig ng osong babae ang sinabi ni Darryl, ito ay dahan-dahan yumuko, at ang ulo nito ay kumiskis sa mukha ni Darryl, na naglalambing. Hinawakan ni Darryl ang ulo ng oso at sinabi, "Magkikita pa ulit tayo. At sana pag nagkita muli tayo ay may anak ng kayo ng asawa mo, isang maliit at cute na babing oso ang nais ko makita sa inyo sa susunod." Sabay tawa si Darryl. "Haha, paalam sa inyo. Maaari na kayo bumalik sa inyong tirahan mga kaibigan oso. Salamat ulit," sabi ni Darryl. Nang marinig ng mga oso ito, sila ay nagroar ng malakas ng tatlong sunod-sunod. Roar, roar, roar. At sila ay naglakad papalayo kila Darryl at Lynn. Pinagmamasdan ng dalawa ang paglalakad ng dalawang oso. Maya-maya nagsalita si Lynn. "Alam mo ba, ang ayoko mangyari sa lahat, yung may umalis. Napakasakit sa damdamin kapag ang mahal mo sa buhay ay umalis. Mas okay pang umalis ito nang hindi mo nakikita, kaysa ito ay magpapaalam pa sa iyo. Sobrang lungkot kapag ganon, na tila nais mo itong pigilan, ngunit wala kang magawa. Tuldok. Kaya ikaw Vin, kung sa araw na lilipas at sa hinaharap kung aalis ka na sa aming lugar, May isang hiling lang ako sa iyo. Kapag nangyari iyon, nais ko sana lisanin mo ang aming lugar nang hindi na magpapaalam sa akin. Nauunawaan mo ba, Vin? Sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Daryl siya ay napakamot ng ulo. At sinabi, parang nais mo na ako umalis sa lugar niyo ng mga elf. Sabi ni Daryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni Lin, si Lin ay pinalo ang balikat ni Daryl at sinabi, ikaw talaga Vin, seryoso ako sa aking sinasabi. Kung ako lang ang masusunod, ayoko nang umalis ka sa aming lugar. Ngunit nasa sayo naman iyon. Kaya kapag nga nagpasya ka na umalis, hindi mo na kailangan magpaalam pa sa akin. Nauunawaan mo ba? Puro kakalokohan eh, sabi ni Lin sa mahinang tono. Nang marinig ito ni Daryl ito ay napabulong. Miss Lin, siguro matatagalan pa ako umalis sa inyong lugar. Naalala ko sinabi ko sa sarili ko. Nung una ko nakita ang tinataglay mong spiritual na lakas. Ikaw ay aking gagabayan upang mamuno sa lahi niyong mga elf, kapag dumating ang araw na iyon, na ikaw na ang mamumuno sa lahi ng mga elf sa hinaharap. At kapag nakita ko nasa ayos na ang lahat, tsaka ako aalis sa lugar na ito at babalik sa aming mundo. Sabi ni Daryl sa kanyang sarili. At maya-maya ngumiti si Daryl kay Lin at sinabi, huwag na muna natin isipin ang hinaharap, Miss Lin. Ang ngayon ang dapat natin isipin. Kaya habang nandito pa ako sa lugar nyo, sisikapin ko gumawa ng makabuluhang gawain upang makatulong ako sa lahi niyong mga elf lalo na sa iyo. Kaya Miss Lin, simulan na natin ang umaga sa isang gawain na inatas sa atin ni Master Ken at nang makabalik na tayo sa inyong palasyo. Sabi ni Daryl kay Lin nang nakangiti. Nang marinig ito ni Lin, ito ay ngumiti at sumagot. Tama ka nga, Vin. Halika na tayo nang tumungo sa sagradong harang upang ito ay ma-check na natin. At si Lin ay naglakad na. Nang makita ito ni Daryl siya ay nagsalita. Tuldok, ano kaya ang mangyayari sa ating dalawa? Kapag nalaman mo na ang tunay kong pagkatao. Bulong ni Daryl at maya-maya naisip ulit ni Daryl ang nangyari sa kanila ni Lin nung una. Nang dahil sa lason sa aking tubigan. Kaya nalagay ka sa kapahamakan. Kailangan mo ito malaman. Ayoko itago sa iyo ang pangyayari na iyon. Bulong ni Daryl. At maya-maya, nang mapansin ni Lin na hindi pa sumusunod si Daryl at ito ay nakatingin lang sa kanya. Ito ay sumigaw. Vin, may problema ba? Halika na, sumunod ka na sa akin. Sigaw ni Lin. Nang marinig ito ni Daryl siya ay bumalik sa kanyang ulirat. At sinabi, nandyan na Miss Lin. Nagpasya nang sumunod si Daryl kay Lin, at ang dalawa ay nagpatuloy na sa paglalakad.
Samantala, sa kabilang panig, sa kaharian ng mga lahing demonyo, si General Cassandra ay maaga din nagising. At ito ay nag-isip at nagsalita sa kanyang sarili. Nakabalik na kaya si General Senki sa aming kaharian sa mga oras na ito? Nasaan na kaya ang general na iyon? Nais ko siyang isama mamaya sa lugar ng mga mangkukulam na elf upang magmatyag, at sabihin sa kanya ngayon ang kakaharapin namin sitwasyon laban sa mga lahing elf. Sabi ni General Cassandra, at maya-maya nagpasya na itong lumabas ng kanyang silid. Si General Cassandra ay nagtungo sa kasundaluhan upang magtanong kung napansin ba nila si General Senki na nakabalik na sa kaharian. Napansin niyo ba si General Senki na bumalik na dito sa ating kaharian? Sabi ni General Cassandra. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, agad-agad nagsalita ang mga ito. Paumanhin General Cassandra, si General Senki ay hindi pa nakakabalik sa mga oras na ito. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay sumagot. Kung ganon, si General Senki ay nasa pagpapatrolya peren. Nang sabihin ito ni General Cassandra, may isang sundalong demonyo ang nagsalita. General Cassandra, isa ako sa mga kasamang nagpapatrolya upang hanapin ang takas mula sa ating kaharian. Ang aking grupo ay nagpasya muna bumalik dito upang kumuha ng iilang supply ng mga pagkain. At maya-maya ay babalik na kami ulit sa pagpapatrolya. Ngunit sa aming pagpapatrolya ng ilang araw, hindi namin kasama si General Senki. Sabi ng isang sundalo. Nang marinig ito ni General Cassandra, medyo nag-alala ito at sinabi. Kung ganon, baka nasa ibang grupo si General Senki upang maghanap sa mga takas. At ang sundalong demonyo ay sumagot. Maaari nga General Cassandra, ngunit nung kami ay nagpasya ng bumalik dito, nakasalubong namin ang ibang grupo na nagpapatrolya ngunit hindi nila kasama si General Senki. Tuldok. Nang marinig ito ni General Cassandra ang mga sinabi ng isang sundalong demonyo, ito ay agad-agad nagsalita at nagbago ang tono ng pananalita nito. Nakakasiguro ka ba na wala si General Senki sa ibang grupong nagpapatrolya? Natitiyak mo ba ito ng maigi? Sabi ni General Cassandra sa tono ng seryoso at galit. Sumagot ang sundalong demonyo. Oo General Cassandra, wala akong karapatan at kakayahan upang hindi magsabi ng totoo sa inyo. Lalo na sa iyo General Cassandra. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay hindi umiimik, at nag-isip ito, kung wala si General Senki sa mga grupo ng nagpapatrolya, nasaan siya? Hindi kaya, ang mga salita na nakaukit sa lupa sa lugar ng lumang temple ay hindi siya ang may gawa, sinasadya ikukit ang mga salita na iyon, upang kami ay linlangin. Huwag mo sabihin ang mga takas na iyon ang may gawa ng mga salita na aming nakita kahapon. Tumaas ang galit ni General Cassandra sa mga oras na ito, at ito ay mabilis na nagutos.
Ikaw, tipunin mo ang iyong mga kasama sa pagpapatrolya. Tatango tayo sa lumang temple ng ating mga lahing demonyo. Magmadali ka, sabi ni General Cassandra sa nag-aalala na tono. At ang sundalong demonyo ay mabilis na umalis upang sabihan ang kanyang mga kasama sa pagpapatrolya. Nang nakita ni General Cassandra na umalis na ang sundalong demonyo, ito ay nag-isip ulit. Sino naman ang gagawa ng mensahe na iyon? Ang dalawang takas kaya mula sa mundo ng mga tao ang umukit ng mga salita sa lupa. At si General Senki ay kanilang napaslang. Napaka-impossible naman. Ang tinataglay na lakas ni General Senki ay sobrang lakas, na kahit pagsamahin ang spiritual na lakas ng dalawang takas na iyon ay hindi ito matutumbasan. Kung ganun nga paano nila natalo si General Senki? Bulong ni General Cassandra sa kanyang isip. Mahirap paniwalaan ang aking naiisip ngayon. Kailangan ko matiyak na wala na si General Senki. Bulong ni General Cassandra sa kanyang isip. Oo, sila Dax at Chester nga ang gumawa ng nakaukit na mensahe sa lupa na nakita nila General Cassandra kahapon nang sila ay bumalik sa lugar ng lumang temple. At tama nga si General Cassandra, ang lakas nila Chester at Dax kung pagsisamayan hindi pa rin ito sapat upang matumbasan ang tinataglay na lakas ni General Senki upang ito ay matalo. Ngunit dahil sa matalinong pamamaraan ni Chester, nagawa nilang talunin si General Senki nang walang kahirap-hirap na kahit na hindi sila gumamit ng kanilang tinataglay na spiritual. Ang kahusayan nila Dax at Chester sa pakikipaglaban at ang kanilang experience sa pakikipaglaban sa mga nagdaan na taon, ang nakatalo sa isa sa general ng mga demonyo na si General Senki. Tuldok. Maya-maya bumalik na ang isang sundalong demonyo kasama ang mga kasamahan nito sa pagpapatrolya. General Cassandra, ito na ang lahat ng aking mga kasamahan sa pagpapatrolya. Nang marinig ito ni General Cassandra ito ay nagsalita. Magmadali kayo, sundan niyo ako. Mabilis na lumipad si General Cassandra palabas ng kaharian ng palasyo. At sa pagmamadali ni General Cassandra, si General Denki sa hindi kalayuan ito ay nakita. Saan tatango si General Cassandra kasama ang iilang kasundaluha sa napakaagang oras. At parang ito ay nagmamadali. Bulong ni General Denki. At ito ay nagpasya sumunod. Mukhang importante ang kanilang pupuntahan. Kailangan ko sumama sa kanya. Bulong ni General Denki at ito ay lumipad din ng mabilis, upang abutan sila General Cassandra. Nang maabutan ni General Denki sila General Cassandra ito ay nagsalita. General Cassandra, saan mo dadalhin ang mga kasundaluhan demonyo na ito at saan kayo tutungo? Mukhang ikaw ay sobrang nagmamadali ngayon. Sabi ni General Denki kay General Cassandra. Nang marinig ito ni General Cassandra ito ay sumagot. Mabuti nakita mo kami at ikaw ay nagpasyang sumunod sa amin. Tinanong ko ang mga kasundaluhan na ito, sila ay kabilang sa mga grupo na nagpapatrolya upang hanapin ang dalawang takas mula sa mundo ng mga tao.
Tinanong ko sa kanila kung nakita ba nila si General Senki at si General Senki ay nakasama na ba nila sa pagpapatrolya. Dahil sa ating nabasa sa nakaukit sa lupa sa labas ng lumang temple. Sinasabi doon na siya ay babalik na muna sa pagpapatrolya. Kaya naisip ko na baka sumama na sa mga grupong sundalong demonyo si General Senki. Ngunit sa kanilang pagsagot sa akin kanina, hindi daw nila nakita o nakasama si General Senki sa pagpapatrolya. Kaya naisip ko na bumalik sa lugar na kung saan nandun ang lumang temple para tiyakin na si General Senki ay nakalabas na talaga ng lumang temple at siya ba talaga ang gumawa ng mga mensahe na kaukit sa labas ng lumang temple. Tuldok. O sadyang nilinlang lang tayo ng mga mensahe na iyon upang maging panatag tayo na buhay pa si General Senki. Sabi ni General Cassandra.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!